Pero ang aga-aga ngayon, nakakatuwa kasi maagang lumayas ang mga person dito sa bahay. Kasi yung amo kong lalaki ay usually late talaga yun umaalis, mga eight thirty. Eh ngayon, maaga siyang umalis kasi pagka ganitong maaga siya, pumupunta siya ng China, nandun yung kanyang trabaho. Eh yung mag-ina naman ay pumasok na sa school at saka sa trabaho. So, mas maaga kong matatapos ang trabaho ko. Kasi pag naandito yung amo kong lalaki, ang tagal niyang umalis ba? Matagal din natatapos yung trabaho ko. Siyempre, inaantay ko pa siyang lumayas bago ko magawa yung iba. Kaya ngayon ay maagang makakaupo ang person. Hindi ko pa naligpit ang kama. Ito, tinanggalan ko na ng bedsheet kasi nga ako ay maglalaba ng bedsheet ng alaga ko ngayon. Kasi ngayon ay Thursday. Ang toilet, di ko pa nalilinis. Ang living room naman, malinis naman na yan. Naligpit ko na yung mga kalat. Lilinisin ko na lang yung sahig at saka ano, nilagay ko na rin yung iba kong labahin dyan sa washing machine. So, ang gagawin ko ngayon ay magpapalit ako ng bedsheet. Madali lang naman palitan to. Kasi hindi winter ngayon, so walang makakapal na kumot. Medyo maingay kasi binuksan ko muna yung aming pintuan para naman makasingaw ng kaunti. Mamaya isasarado ko din yun. Lingguhan ko kasi ito pinapalitan, pero yung sa mga amo ko, every two weeks ko yan pinapalitan. Para hindi sabay-sabay sa labahan. Kasi wala kaming malaking sampayan. Ay, natapos din. Punda na lang. Yan, tapos na. Andun na yung kanyang mga babies sa gilid niya. Katabi niya yan lagi pag natutulog. So, ito naman ang gagawin ko. Kasi kaya yan nagkaganyan ay hindi dahil may bakbakan ha. Charis lang. Nagkaganyan yan kasi nga yung alaga ko ay tinatalunan. Naglalaro siya tuwing hapon. Tumatalon-talon siya doon hanggang sa yung bedsheet ay nawawala na sa nasisira na. Eh, yung mag-asawa naman, naayos ko na yan kagabi ulit eh. Eh, siguro bago matulog, naglaro ulit siya. Yung mag-asawa naman, ay basta na lang siguro inayos, hindi nila hinigpitan ng pagkaayos. Kaya nagkaganyan. Baka isipin nyo eh, dahil may bakbakan ha. Pero hindi rin ako sure. Joke lang. Pero yun nga, naglalaro talaga ang alaga ko doon, kaya nagkaganon. So, ayusin ko muna para matapos ko na yung mga dapat kong tapusin.
Maayos na ulit. Mamaya pagdating ng alaga ko, tatalunan na ulit niya yan. Ito naman yung terrace dito. Makulimlim ang kalangitan dito sa Hong Kong. Parang uulan. Pero maaraw naman dun banda. So, sana hindi umulan. Diba? May ferry dyan, oh. Yan ang view namin dito. Napakaganda, diba? Napakaganda ng umaga.